So hello mga kabukid. Yan mga kabukid, yung ating meron na tayong mga bagong hatch na sisiw sa buwan ng February. So bale ito na yung pang twenty days nila mula nung mag-hatch sila. So bukas pang twenty-one nila, February twenty-seven. So dito na rin yung ating brooder mga kabukid. So tapos ko ng linisan. So ayan. So ngayon mga kabukid, gusto kong i-share sa inyo mga kabukid kung ano yung aking ginagawa dito bago, bago ko siya lagyan ng Rizal at saka sisiw. So halika kayo mga kabukid, samahan niyo ako. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung aking ginagawa bago ito lagyan ng Rizal. So ito mga kabukid, tubig pala to. So nidagdagan ko lang ng tubig. Tapos ito, chlorine. So lulusawin natin ito sa tubig. So ito yung ginagamit ko mga kabukid, maliit na sprayer. So tansyahan lang mga kabukid kung gaano karami. Yung sa akin, kalahating kutsara lang, okay na. So i-spray na natin mga kabukid. So pasensya na mga kabukid ha, kung gabi tayo ngayon nag-video kasi kakarating ko lang sa trabaho. So kailangan natin itong gawin para mayroon na tayong mapaglagyan bukas. So hindi naman natin pwedeng hintayin pa natin na maging yung schedule ko pang gabi tapos bakante ko ng pang-araw. So kahit gabi, ginagawa natin to para yung ating mga sisiw mailipat naman natin. Kumbaga tuloy-tuloy lang yung ating ginagawa dito. Walang araw o gabi sa atin. So palaging araw. So ulit mga kapatid, i-spray na natin itong ating ito. Shake-shake lang. So yan. Parang sira pa yata mga kabukid. <laughs> Uh, So, dati mga kabukid, ang ginagamit ko ay yung isa, yung Zonrox. Pero ito, na yung ginagamit ko ngayon, chlorine. Kasi nakahanap ako ng chlorine. Kasi mahirap din maghanap ng chlorine dito sa amin mga kabukid. So, kunti lang yung tindahan na nagbibinta. So, yan, ito lang. I-spray lang natin sa mga corner. Uh, sa flooring. Yan. So, ito mga kabukid, parang sira. May, may maliit lang yung kanyang, you know, hindi mas malakas. Pero okay lang, kahit at least, at least nakakapag-spray siya. So, yun. Tapos na natin i-spray mga kabukid. So, yun mga kabukid. Ganun lang yung aking ginagawa sa ating brooder bago natin ilipat yung ating mga bagong papisa. So, yung titingnan nyo mga kabukid, yung ating mga sisiw, yan o. <laughs> Nandyan sa may glass. So, simple lang yung aking pamaraan mga kabukid. Ito lang kasi yung available dito sa amin. Hindi na ako bumibili pa ng iba. So, alam naman natin na ang chlorine ay pang antibacterial. So, ganun lang tayo mag-disinfect sa ating mga sa ating brooder. At pati yung iba kong mga brooder na lagayan ng manok, bago ko salangan ng mga bagong mga sisiw, mga manok, in-sprayan ko muna ng chlorine. So, base naman sa experience ko mga kabukid, okay naman siya. So, hanggang dito na lang mga kabukid. Maraming salamat sa inyong lahat.
Maraming salamat sa lahat ng nanonood ng aking mga video, nag-react at nag-comment. So hanggang dito lang. See you in my next video mga kabukid. Happy farming sa inyong lahat. Bye-bye. Patuloy lang tayo sa buhay mga kabukid. Happy day sa inyong lahat.